Hindi lang yan, meron ka pang 5,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Galing yan sa Bear Brand, Busog-Lusog Family
5,000 pieces.
Thank you.
Cereal Drink.
Thank you, Willie.
Wally po.
Sorry.
Sino raw?
Willie. Nakadikit kasi yung pangalan mo eh.
Sino Willie?
Willie Nepomuceno.
O ikaw.
Wally gusto niya sabihin. Iba sinabi. Ano mo, sino Willie?
Sino pong Willie?
Willie.
Willie Revillame po.
Ah, okay. Pakikuha mo ng lahat yan.
Ito, babawiin na po namin.
Papuntahin mo sa TV5 yan, dali.
Pakilabas.
Doon mo papuntahin yan, doon sa ano. Doon sa kendeng-kendeng, doon sa magkikendeng ka mo.
Ito, isa, panto.
Ano, Jose? Sumakit ang ulo mo. Jose! Sumakit ang ulo mo! Ang painintay niyo, umuwi na kayo.
Nanay.
Iyo mo na. Dali mo yung lechon. Bawiin mo yung lechon.
Nanay.
Nanay, nanonood po talaga kayo ng Eat Bulaga.
Opo.
Ilakas mo, nanonood ka ng Eat Bulaga!
Opo!
Solid dapat ka!
Opo!
Hep, hep!
Hep, hep!
Ay, naku talaga.
Hooray!
<laughs> Solid dabarkads talaga, bossing! Sugod paigang!
Bawi!
<laughs> Grabe naman yan. Kantahan mo nga ito. Kantahan mo nga ito.
Ha?
Alam mo, marunong siyang ano, sumayaw.
Meron kayo sumayaw?
Opo.
Tayo, tayo.
Eh, kantahan mo pare.
Eh.
Wah!
Yan, sabay tayo. Palo, tayo kayo.
Ah, yeah.
Tayo.
Kendeng, kendeng.
Okay, ha? Okay, sabay-sabay. Palakpakan. 1, 2, 3. Everybody, lahat ng tao sa studio. Palakpak!
Kendeng, kendeng.
Palakpak!
Abede, bazara, nyo. Kendeng, kendeng. Kendeng,
Giling, giling.
kendeng. Kendeng, kendeng.
Giling, giling. Giling, giling.
Hindi marunong eh.
Katawan dapat kadirin. Giling, giling.
Giling.
Giling, giling. Giling, giling. Katawan dapat kadirin.
Yeah.
Giling, giling.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Giling, giling. Giling, giling. Katawan dapat kadirin. Giling, giling. Giling, giling. Giling. Tayo, big time!
Woo! Dali yung medyas ko.
Sugod tayo, gang!
Bawi!
Bawi!
I love you. I love you. I love you.
Ate! Nay!
Tama ba? Tama ba yung kanta ni Willie?
Tama.
I love...
<laughs> Tama yan. Ate, pwede ko ba kayong tawagin nanay? Nanay, napapanood po tayo sa buong mundo.
Ayan.
May gusto ba kayong gusto sabihin sa asawa niyo?
Ay.
Sige lang.
Po, sabihin niyo.
Sa asawa ko po.
Opo. Baka nanonood po siya ngayon, baka nandyan.
Oh, yan, yan, yan.
Doon po sa trabaho po eh.
Yan.
Nandun po sa trabaho.
Sige po, ano po ang gusto niyo sabihin sa
Kuha ko.
Maraming maraming salamat.
anak?
Doon sa anak, doon sa anak.
Sa anak niyo, baka may gusto ka sabihin sa nanay mo.
Yung kamay, yung kamay. Yung damit, yung damit.
Ito po, nasabi niya na lahat. Bigyan mo ng jacket, bigyan mo ng jacket.
Wala tayong jacket. Wala tayong dalang jacket. Wala tayong dalang jacket.
Anong jacket? Manap ka!
Manap ka. Bentong, bentong, CD, CD.
CD.
<laughs> Hindi.
CD, sandali lang yung CD.
Hindi, gusto ko lang pong linawin to. Gusto ko lang ayusin. Huwag niyo akong bigyan ng background.
Oo.
Huwag niyo akong bigyan ng background.
Yan! Yan! Ah, Brad, ano yung nakasabit sa ulo mo?
Ha?
Ano yung nakasabit sa ulo? Ano yan?
Puto bongbong.
Ano po yan? Ano yan?
Ha?
Bibingka po.
Bibing.
Bibingka. Bibingka.
Nakasabit.
Gabi po kami tuwing 4:30. Kanina binili namin yung kalahati kinain
Ay, ba't nakasabit dyan?
Pa.
Ba't nakasabit?
namin.
Para po sa matalinong pusa.
Kaya na.
Yan ang mistletoe nila. Yan ang mistletoe.
Bakit po nakasabi?
At kasi po marami kaming mababait dito.
Ah.
Ay, mababait naman pala.
Ba't tayo mo sabihin daga?
Oh, yung gusto mo linawin, na Brad.
Opo, gusto ko lang linawin sa pagkakataon na to.
Music. Gusto mo music?
Eh, huwag niyo na bigyan ng background ngayon.
Oo.
Nakakasira lang yan.
Oo.
Direk, huwag mo, set mo konti. Bakit ba?
Yan ba yung bagong CD mo?
Opo.
Ang title?
Pag di nyo tinanggal yan, ako magre-resign dito.
Sino? Jimmy?
Si Jimmy. Mahilig mangiliti eh. Jimmy, para sa'yo. Ikaw na nga. <laughs> Ng puso.
May sasabihin daw si Jimmy sa'yo. Makinig ka.
Eh, Jim, ano yun?
Jose, gusto mong pakilala kita sa
Po.
Hindi si Jose yan, si Willie yan. Ano ka ba?
Oo. Gusto mo pakilala kita sa pinsan ni Tito Sen?
Sige, sino yan? <laughs> Sino yan?
Umihiga sa kabaong.
Baka gusto mong sabayan yan.
May testing ng kabaong yun. Okay.
Okay, dahil dyan. Sige, bigyan mo ng 5,000 pesos!
Ano labi kita?
5,000!
5,000 yan.
5,000! Bigyan mo!
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos!
Kailangan sumasayaw-sayaw ka, huy.
Oh, 5,000.
Congratulations! 5,000! 1,
Tapos, i-congratulate mo.
3, 4, 5! Congratulations!
Ngayon, ate, mamili kayo. Alin ang mga gusto niyo rito?
Ha?
Ito sa pula, sa blue, sa white. Red, white, and blue. Pili na kayo.
Ate, pili ka na.
<laughs> Ano ba?
Gusto, gusto.
Ate, pili ka na. Ready? Get set.
Gusto.
Go! Puto ka na.
O, bigyan mo pa.
Okay. Dahil dyan, ate, ito ha. Ito, <laughs> may makinig kayo. Ito importante. Itong number 1, napakabisa sa tawagan. Sige, Luling, <laughs> pangalan mo. Hoy, kuliglig.
Kuliglig.
Eto, meron ka ng Nokia Asha 303 Touch and QWERTY. Gaya ng phone ni Bossing. Puto ka na. May games gaya ng Angry Bird at madali pang makakonect sa internet. Nokia, connecting people. Puto ka na.
Connecting na. Congratulations!
Wala na tayo, tanggal na yun eh.
Wala na, wala na.
Wala na. Iba na ngayon.
Amazing!
Yeah. Perfect! Mga ganon. Sige na, Brad.
Oy, Willie, padala mo kami ng regalo mo.
Ay, <laughs> Joey, yan lang. Babayan kita. Relo, pagbibigyan kita relo. Bibigyan kita relo. Ha? Bibigyan kita relo. Gusto mong kondo? Bigyan kita kondo. Ah. Ha? Gusto mo mag-shopping? Doon sa mall ko. Meron ka ron. May helicopter ako. Gusto mo sumakay?
Yung damit, yung damit.
Ha? Ikaw na nga.
Ano pa hinihintay nyo?
Ate, alis na
Halika na, umuwi tayo.
Oo.
tayo.
Lumayas
Salamat, ate.
Ate.
na kahit.
Congratulations.
O, bigyan mo na ng dagdag punan.
Ito na, dagdag puhunan.
1,000 pieces!
Hindi naman, sobrang may puhunan na yung 1,000.
Para sa buong pamilya. Para po sa inyo. Kaya, pinasaya nyo kami. Oo, saya. Okay, ganun po yung kamay nyo, ganun.
Naiiyak ako.
Wala na yan.
Ah, wala na.
Wala na.
Wala na rin yun, wala na.
Churot-churot.
Wala na rin.
Wala na, churot-churot na yun.
Naiiyak naman to, grabe.
Ikaw may kasalanan nito eh. Yung mukha mo kasi.
Papabago ko na pangalan.
Ito po, ang pangalan po niya, Walay ha, Walay.
Wala eh.
Ito, para na po sa buong pamilya ninyo. Para naman.
Ito po, tipirin nyo, 2,000.
Napapanood po tayo sa buong mundo. Galing po sa Eat Bulaga po. Galing po sa Eat Bulaga. Eto po at maagang pamasko sa inyo. Bakit ilang araw? 8 araw na lang. Pasko na. <laughs> Willie Christmas po sa inyo. Eto po ang galing po sa Eat Bulaga.
Galing saan? Galing saan? Ah, hindi. Galing niya sa Bulaga Big Time.
Wah! Kaya eto na po.
Okay, tayo. Fire! Sina!
Willie, Willie, Willie!
Willie, tawag ka.
Kailan mo tatanggalin si Sugar?
Jo.
Tanggalin mo na.
Mabait naman, mabait naman.
Oo, total, wala namang pakinabang yun, oh.
Oh, pinag-iisipan natin. Medyo iyak lang ng iyak tong bata na to eh. Oh, iyakin pala to. Gusto nyo, balik ko sa inyo.
What? Diyan na lang, Brad.
Ha?
Ano dyan?
Wala, parang pabigat na rin dito sa akin itong bata na to.
Sige, bigay mo na.
Eto na, bibigay na natin si Sugar. <laughs> Ay, hindi.
Hindi, <laughs> hindi si Sugar.
Bigay na natin para po maaga pamasko sa inyo. Galing po sa Eat Bulaga. Ang
25,000 pieces! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,000 pieces galing po sa Eat Bulaga.
dapat 40 yan. Bulaga!
Maraming maraming salamat, Bossing, at sa mga staff ng Eat Bulaga.
Ano po pangalan ko?
Ayan na naman. Pa-W na naman. Ano pangalan?
Konting na naman, oh.
Ano pangalan ko?
Konting na naman.
Jose po,
Eto.
Oh, ito eh.
si Paolo, si Wally.
Eto. Ayan.
Ayan, ha. Malinaw, ha.
Alam nyo na, ha?
Okay, congratulations.
Congratulations po sa inyo.
Congratulations po, Minda.
Merry Christmas po.
Merry Christmas, kamo, kay Lili Bisbinda.
Liz,
Ay, bilis-bilis pinda.
Lil Bis, Bin.
Halika na, magpo-Frosty the Snowman pa
At meron pa po kayong SOS.
Okay, okay.
tayo. Dali.
Kasi pangalan nito eh, Will kasi.
Frosty the Snowman, and love is every
The snowman, giant is all the same.
Mamaya po yan. Abangan nyo yung
I love it, love
Go.
Bulagaan, The Concert, Top Hits Christmas Version.
it, love it. I love it.
Panonoodin ko yan.
Ito yung grouping mamaya.
Kaya na.
Prospero Luna,
Ito,
Uy, ay.
I love him
yan, sa Miss Kita Kung Christmas.
Uy.
Ito na.
Yung top hit version yan eh.
Nahanap, hanap, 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 hanap.
Kakantahin ni Pia, ni Isa, ni Julia, si Ruby at si Pauline. Okay. <laughs> Yung Noche Buena, yung mga lalaki, Anjo, <laughs> Kepe, Paolo, saka si Bidoy.
Noche Buena. Ano yan? Paano yan? Paano yung Noche Buena?
I love you.
Oh.
Ayoko, parang ganon eh. Okay.
Oh, ay, ay, ay.
Eto, Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Oy, magkaibigan. Joey and Willie.
Uy.
Okay, yan ha.
Uy, pwede.
Handa na ako sa costume ko.
Kasama talaga. Oy, niregaluhan ako ng Louis Vuitton yan. Oo, okay yan.
Oh, sinuli mo.
Oy, Willie, padalan mo daw yung iba rito. Total, mayaman ka naman. Eto naman, Frosty the Snowman. Ah, namayapa na ito eh.
<laughs>
Vic Jose, DCMM, DCMM, wala na.
Oo, oo, oo.
Pero yung Vic Sotto, Jose Manalo,
Yan.
Ayan.
yan ang mamaya, marinig yung top hit version ng Frosty the Snowman. Wala ka? Wala raw si Alan.
Bakit nga wala si Alan Gay?
Ah, hindi si Sugar ang tinanggal. Si Alan.
Si Alan.
Si Alan.
<laughs>
Frosty the Snowman.
Okay, mamaya yan!
What a